Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Narito ngayon ang ating pakaabangan pumuli dito nga sa My Ilongga Girl. Tuwang-tuwa na nga itong si Vivian dahil nga medyo na-settle nila ang kanilang pagkakautang dito nga kay Marcelo, kung kaya't nasabi nga nitong si Vivian dito nga kay Venice na ngayon ay uh, balikan niya na ang kanyang asawang si Francis at ayusin na ang kanilang uh, pagsasama. Ngunit wala nga silang kaalam-alam na ito palang pamilya Palma ay nabuking na ang katotohanang iniiputan nga nitong si uh, Venice, itong uh, si Francis sa kanyang ulo, at dito rin naman ay natuklasan na rin nitong ang si Francis ang katotohanan na ito ngang si Venice ay may lalaki, kung kaya't agad-agad ngang sumugod itong si Francis sa bahay nga nila Vivian, at dito nga ay hindi nakakibo si Vivian kasama ng kanyang anak, at dito ay namamagitan pa siya at sinabi nga niyang hindi raw magagawa ng kanyang anak na si Venice ang uh, lokohin siya at iputan sa ulo. Ngunit sabi nga ni Francis, huwag ka nang makialam at huwag mo nang pagtakpan ang anak mo, tita, dahil isa ka rin na itinago mo sa akin ang katotohanan. Kung kaya't dito nga ay tameme itong si Vivian at ang uh, kapatid nga itong si Venice na isa rin sa mga sinisi ni Francis sa lahat ng kasalanan uh, inilihim nito ngang si Venice dito kay Francis, kung kaya't dito nga ay halos hindi na alam nito ngang si Venice ang kanyang gagawin kung papaano niya ngayon pagtatakpan ang kasinungalingan at ang uh, pagtatago niya ng katotohanan siya ay ikinasal lang nga dito kay James na ngayon nga ay itinapon at na itinago nga nitong si uh, Vivian si James sa isa sa mga facilities kung saan nga ay wala naman itong sakit, at para lamang nga hindi na ito magsalita at ibunyag ang katotohanan si James ang tunay na asawa nga nitong si Venice. Kung kaya't dito naman ay hindi magkandamayaw sa paliwanag itong si Venice kung papaano niya mahiya hihimok ang uh, galit nito ngang si Francis na ngayon ay tuluyan ng sumabog at sinabi sa kanya na manloloko ka at simula ngayon ay hindi na kita itinuturing na asawa, at tinanggal na nga nitong si Francis ang wedding ring at inihagis niya nga ito, kung kaya't dito nga ngayon ay tameming tameme itong si Vivian na para siyang pinukpok na kuhol at hindi siya makapagsalita dahil nga sa isang uh, hindi nila Inaakala na malalaman at madidiskubre nito ngang si Francis yung katotohanan na kanilang pinakaiingat-ingatan at tinatago na lihim nito ngang si Venice na mismo nang ito ngang si Francis ang siyang nakadiscover ng hindi sinasadya. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!